Ayun si Cassie at si ano. Pan na pan ako. <laughs> Nakakahiya.
Ngayon nga ay pupunta kami sa Pila, Laguna. Nabalitaan kasi namin na may magandang pasyalan ngayon dito. Kaya agad-agad ay pinuntahan na namin agad ito.
Go! Ah, ang ganda pala eh.
Ang ganda dito.
Binonggahan pala eh yan.
Ang ganda dito.
Yan. Binonggahan pala eh.
Ah, bawal na ata ipasok.
Hanap na lang. Ayan dyan o. Ayun, ayun, meron.
Ayan, meron pa. Ah. Meron tayo.
Ayun, ayun. Dito na lang.
Yeah.
At buti na nga lang ay may nakita agad kaming parking kasi sobrang dami ng sasakyan. Naswertehan namin kasi may bakante pang parking dito. At pagkadating nga namin ay bumungad sa amin agad yung napakaraming ilaw. Talaga naman binonggahan ng Pila Laguna ang pagpapaganda ng plaza nila. At bago nga namin libutin ang buong plaza ng Pila Laguna, ay naisipan muna namin maghanap-hanap ng makakain. Dahil medyo nakakaramdam na rin kami ng gutom. Medyo nalilito pa nga kami kung ano kakainin namin dahil sa sobrang dami ng tindang pagkain dito. At nagustuhan nga ni Liam magpabili ng siopaw, kaya yung siopaw asado ang binili namin sa kanya.
Tara na.
Corn dog sa akin.
Mamaya, mainit.
Oo nga.
Mamaya doon natin kainin.
Corn dog sa akin.
At ang binili namin para sa amin tatlo ni Mami at Aliyah ay ang Proven. Ito kasi yung isa sa pinupuntahan namin dito pagka kami pumunta dito sa Pila Laguna. Sobrang sarap kasi ng Proven nila dito.
Kuha tayo suka. Sa suka.
Pabukod, bukod mo. Lagay ka sa plastic. Tapos higpitan mo yung tali. Bubutasan na lang natin.
Alin dito maangan?
Siopaw. Tama na.
Juice. Corn dog.
At ang sunod naman namin binili ay ang corn dog na kanina pa nire-request ni Aliyah.
Dalawahan.
Ah.
May ketchup wala.
Si Liam, pwede kay Liam yan?
Ito lang, ito lang. Ito lang po.
Pwede daw sa akin yan?
Bawal.
Sayang nga at hindi pwede kay Liam to. Kasi sobrang maselan ni Liam sa pagkain, sobrang allergy niya sa mga malalangsa. Hindi namin alam kung ano mga nilagay dito, baka maitlog pa nga dito. Kaya iniingatan namin na huwag siyang ma-allergy kasi mahirap na.
Ayan, yan lang.
Doon na natin kainin sa loob.
Tara.
Bili muna tayo ng ano, ng iba pa drinks.
Drink.
Oh.
Ano, tubig na lang.
Ha?
Tubig.
Ah.
Drink. Drink.
Ha?
Drink.
Lemon? May lemon dyan?
Lemon.
Meron?
Oo, oh, ayun yun. Kain. Tatlo sa akin.
Ilan?
Tatlo. Tig tatlo nung ano.
Tatlong isaw.
Oo, mga tatlong
Tsaka tatlong dugudet. Ha?
Oh, ikaw? Tama, samahan mo.
Hindi, ikaw.
Oh, sige.
Kaya gusto mo sama?
Tapos bukod yung akin.
Hindi nagiinom.
Ha? Oh.
Ah, hindi. Nag-iinom naman.
Hindi kasya oh. Para
Yaya, pag niyaya, five po isa.
Magkano, te?
At bumili rin kami ng isaw at dugo na may breading. Mukha kasing masarap din kaya bumili kami.
ayun ang lagay ng sabaw yung ano. Pa-plastic mo kaya? Ah, may plastic.
Dami mo. Te, pa-plastic.
Bukas hindi.
Magkano, te? Tiganim.
Ilan po? Tiganim?
sixty yata.
sixty. Pagsapinin ko na lang po dito.
Tapos pahingi akong sauce na lang kaysa ano, gato.
Maanghang, di maanghang.
Maanghang.
Oo, dugo. Gusto mo yan?
Baka matapon mo yun.
Ay, kapit daw maigi yan. Baka, baka matapon, no? Kapit.
Cheese.
Oo. Kiss yan.
Five po isa.
Ano ba, te?
Thank you po.
Kapiti, kapiti. Bili muna tayong juice.
Kailangan ko.
At lemon juice nga ang binili namin inumin kasi ito rin yung gusto ng mga bata. At dito na nga namin yung kakainin sa mismong ground ng plaza. Sayang nga at hindi kami nakapagdala ng blanket, hindi namin alam na pwede pala dito tumambay at kumain na rin.
Sa siopaw ko, guys.
Guys.
Mm. Anong siopaw ni Lia?
Wag yan, sa loob.
<laughs> Mainit! Baka mainit. Wala na ba yung papel sa ilalim?
At habang nangangain nga kami, ay bigla namin nakita ang S N S Family. Isa nga pala sila sa mga sikat na vlogger dito sa atin sa Pilipinas. At sila laging pinapanood ng aking asawang si Joanne.
Ah, next ka na, oy. Mo. O, kayo ng next.
Kinikilig ako.
Bili. Idol.
Ayun si Cassie at si ano. Pan na pan ako. <laughs> Nakakahiya.
Hoy, anong masasabi mo? Nakita mo yung idol mo na S N S Family.
Kinikilig ako.
Kinikilig ka?
Yes.
Happy ka, happy.
Yes.
Malay mo. Mal-, ma-, malay mo, malay mo.
Malay mo, malay mo. Malaysia.
Malaysia. Malay mo, pagdating ng tamang panahon, ikaw naman ang
Magpapapicture sa inyo.
pupuntahan, tapos ipapapicture sa'yo. Oh.
Ano, i-claim natin yan. I-claim natin yan.
Oo.
Claim natin.
Maganda dito sa Pila. Walang sinabi ang Santa Cruz. Ganda.
So yun guys, hanggang dito lang. Sobrang saya ng pamamasyal namin dito sa Pila Laguna dahil nakita pa namin ang S N S Family na idol ni Joanne. So ayun, hanggang dito lang guys. This is Dorado Fam. Peace out!